SiKikoAtAngSalamingBituin. Sa isang munting baryo na napapalibutan ng luntiang burol at malinaw na ilog, nakatira si Kiko, isang batang may matinding pagmamahal sa mga bituin. Bawat gabi, pagkatapos kumain ng hapunan, nakaupo siya sa bintana, nakatingala sa kalangitan. Isang gabi, habang abala siyang nagbibilang ng mga bituin, napansin ni Kiko ang isang hindi pangkaraniwang bagay. Sa gitna ng bukid malapit sa kanilang bahay, mayroong kumikinang na liwanag. Hindi ito kulisap, mas malaki at mas matingkad. Dahan-dahan siyang lumabas at naglakad patungo sa liwanag. Nang makalapit siya, nakita niya ang isang maliit, hugis bilog na bagay, kulay pilak, at kumikinang tulad ng isang salamin. "Ano ka?" bulong ni Kiko. Bigla, lumitaw sa salamin ang mukha ng isang munting bituin. Mayroon itong malalaking mata na nakangiti at kumakaway na mga sinag ng liwanag. "Ako si Bitu-bitu, ang salaming bituin," sabi ng bituin. Ang boses nito ay parang kalansing ng munting kampana. "Nahulog ako mula sa kalangitan. Ginagamit ko ang salaming ito para makita ang aking mga kaibigan, pero hindi ako makabalik." Nalungkot si Kiko para kay Bitu-bitu. "Huwag kang mag-alala, tutulungan kitang makabalik." Ngunit paano niya itatapon pa itaas ang isang bituin? Sinubukan niyang umakyat sa pinakamataas na puno, pero masyadong malayo pa rin ang kalangitan. Naalala ni Kiko ang sinabi ni Bitu-bitu. "Ginagamit ko ang salaming ito para makita ang aking mga kaibigan." Tumingin si Kiko sa salamin at biglang nagkaroon siya ng isang magandang ideya. "Bitu-bitu," sabi ni Kiko, "dapat lang nating ipakita sa mga kaibigan mo kung nasaan ka." Hinanap ni Kiko ang kanyang paboritong salaming pangkamay mula sa kanyang lumang toy box na ginagamit niya sa paglalaro ng astronaut. Sa tulong ng liwanag ng buwan, itinuon niya ang salamin ni Bitu-bitu at ang kanyang sariling salamin sa isang bituin na mas maliwanag kaysa sa iba. Kislap! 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 Ang pinagsamang liwanag ay naging isang sinag ng pag-asa na umabot sa langit. Maya-maya, ang maliwanag na bituin na tinitignan ni Kiko ay biglang lalong luminaw. Pagkatapos, isang sunulid ng liwanag ang dahan-dahang bumaba mula sa bituin, patungo mismo kay Bitu-bitu.
"Salamat, Kiko! Natagpuan na nila ako!" sigaw ni Bitu-bitu. Ang maliit na Bitu-bitu ay dahan-dahang lumutang paitaas, sinundan ng sunulid ng liwanag. Bago siya tuluyang maglaho, sumigaw siya. "Tandaan mo, Kiko, ang bawat problema ay may solusyon kung gagamitin natin ang ating isip." Mula noon, sa tuwing titingala si Kiko sa kalangitan, makikita niya si Bitu-bitu na kumikinang ng mas maliwanag kaysa sa iba. At alam ni Kiko na hindi lang siya tumulong magbilang ng bituin, kundi tumulong siyang ibalik ang isang nawawalang kaibigan.